Mga ka-sports, good news! Ito na ang balitang matagal nang hinihintay ng sambayanang Pilipino. Approved na ang bagong Hagop Rule to eighteen years old at siguradong lalong lalakas ang Gilas Pilipinas sa darating na SEA Games. At hindi lang yan, may solid na game plan na si Coach Norman Black para idepensahan ang ating gold medal ng ating inang bayan. Grabe mga ka-sports, napaka-game changer nito. Kung trip mo po ang ganitong content, may wanna follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Ang bagong Hagop Rule, eighteen years old, mga ka-sports, dati ay sixteen years old ang minimum age para maklasify ang isang player bilang local sa ilalim ng FIBA Hagop Rule. Pero ngayon, good news, ginawa na itong eighteen years old and officially approved na po ito. Ano po ang ibig sabihin? Una, mas maraming Pinoy ang magiging eligible bilang local players. Pangalawa, mas kaunti ang restriction sa Gilas lineup. Pangatlo, mas malaki ang talent pool. At panghuli, mas madaling makabuo ng balanced roster. In short, mas malakas na version ng Gilas ang makikita natin for the next windows. So ngayon mga ka-sports, bakit panalo ang Gilas dito? May tatlong dahilan mga ka-sports. Una, mas maraming Phil-foreign ang papasok bilang local. Hindi na sila